Na-experience mo na bang isang confusing situation na mapapatanong ka kung bakit nagloloko o nangangaliwa ang mga tao sa mga partners nila? Ito ay isang tanong na nagpapaisip sa marami at nagdudulot ng maraming mga usapan. And yet, ang sagot ay hindi pa rin malinaw. At yan din ang tanong ng isa nating solid subscriber na si J P from Y T. At susubukan natin sagutin yan sa video ito. So, bakit nga ba nag-cheat ang mga tao? Ang mga relationship ay complex, di ba? Nakakamit tayo ng isang tao, nararamdaman natin ang isang spark, at bigla na lang nasa isang relationship na tayo. Pero habang sinusubukan nating maglakbay sa lugar ng pag-ibig at commitment, may mga bagay na minsan ay nagiging unexpected na nagreresulta naman sa pagloloko. Pero bakit? Bakit isasakripisyo ng isang tao ang isang relasyon para sa isang sandaling kasiyahan? Posible ba na ang pagtataksil ng isang tao ay dahil sa hindi sila satisfied sa relasyon nila o baka naman meron pang underlying factors dito? Ang pagtataksil ay isang complex issue na nagsisimula sa maraming mga factors. Hindi ito tungkol lang sa dissatisfaction sa isang relasyon. Minsan, nagtataksil ang isang tao para punan ang isang kakulangan sa mga buhay nila o dahil naghahanap sila ng excitement at bagong karanasan. Other times, ito ay dahil sa pagkakataon at sitwasyon. Isa sa mga common reasons kung bakit nagtataksil ang isang tao ay dahil nakukulangan sila sa emotional connection sa mga partner nila. Pwedeng mangyari ito dahil sa iba't ibang mga reasons gaya ng lack of communication, lack of intimacy, o lack of shared interests. Kapag may isang tao na feeling disconnected sa partner nila, posibleng magsimula silang humanap ng emotional connection sa iba. Isa pang common reason kung bakit nagtataksil ang isang tao ay dahil pakiramdam nila na boring na ang kanilang relasyon. Pwedeng mangyari ito kapag ang relationship ay naging routine o predictable na at wala ng excitement o passion. Kapag may isang tao na bored sa relationship niya, maaari siyang magsimulang maghanap ng kasiyahan at bagong karanasan sa iba. Ang mga tao na nagtataksil ay baka nakakaramdam din ng lack of power sa relationship nila na nagtutulak naman sa kanila na maghanap ng control sa iba. Maaari ding mag-struggle sa mga intimacy issues, natatakot sa vulnerability o emotional connection sa mga partner nila. Well, hindi natin pwedeng isantabi na posibleng may narcissistic personality disorder ang isang taong nagtataksil na nagpapakita naman ng lack of empathy at inflated sense of entitlement. So, sa palagay mo ba ay sila lang ang responsable sa mga ginagawa nila o may epekto ba ang mga ibang bagay sa mga desisyon nila?
Ang mga external factors ay posibleng may malaking papel sa pag-impluwensya sa desisyon ng isang tao na magtaksil. For instance, ang mga norms ng society, ang peer pressure at ang paglalarawan ng media sa pagtataksil ay maaaring makatulong sa paghubog ng pananaw ng isang tao sa pagtataksil. Ito ay nagbibigay ng isa pang interesting question. Tama ba na isisi ang ibang mga bagay sa desisyon ng isang tao na magloko o dapat ba nilang harapin ang responsibilidad sa mga ginawa nila? Kahit may epekto ang mga ibang bagay sa desisyon ng isang tao na magloko, sa huli, ang tao ang nagdesisyon pa rin para dito. Parang ang hirap tanggapin, di ba? Pero dapat nating alalahanin na lahat tayo ay may kakayahan na kontrolin ang mga ginagawa natin at iwasan ang mga tukso. So, kung kaya nating kontrolin ang mga ginagawa natin, bakit may ibang tao pa rin na nagdedesisyon na magtaksil? Ang paradox of choice ay isang interesadong ideya na baka makatulong sa tanong kung bakit nagloloko ang mga tao. Nasa mundo tayo na puro choices. At habang ang pagkakaroon ng mga options ay okay lang naman, baka ito din ang nagle-lead sa confusion, dissatisfaction at regret. Parang double-edged sword, di ba? That takes us to the next question. Nakakaapekto ba ang labis na dami ng mga pagpipilian sa ating makabagong lipunan na nagiging dahilan ng pagtataksil? Sa society natin ngayon, ang sobrang dami ng mga choices ay posibleng magpabago sa ating mga desisyon, pati na ang pagpili ng ating mga partner. Posibleng mag-umpisa tayong maghanap ng partner sa iba at mag-isip kung may mas okay. Ang constant comparison na ito ay baka mag-lead sa dissatisfaction sa isang relationship at sa ibang cases, mapunta nga sa pagtataksil. Para bang na-stuck ka sa isang never-ending cycle ng what if? What if hiwalayan ko to? What if mas may future ako sa iba? Yung mga ganyang tanong. So, do you think na may effect ang emphasis ng society natin sa mga choices sa problema ng pagtataksil? Ang society at culture ay may big impact sa mga views at behaviors natin, pati na ang mga saloobin natin sa pagtataksil. Sa ibang mga kultura, ang pagtataksil ay isang mabigat na kasalanan, habang sa iba mas lenient ang view dito. Pero personal opinion ko, don't make o give time. Yan ang lagi kong sinasabi kay Missus Kahit na sabihin mong kaibigan, kakilala o tropa lang yan, kapag nilaanan mo yun ng oras, binigyan mo ng panahon, binigay mo ang atensyon mo, binubuksan mo ang pintuan mo para sa taong yon. At dito nagsisimula ang mga reasons, kesyo ayaw mo na kasi nasasakal ka. Nakikita mo na mga pangit sa partner mo at marami pang iba. Pero kung focus ka sa relasyon mo, hindi mo makikita ang mali sa taong yun. Makikita mo ang lahat ng positive. Pero syempre, depende pa rin sa karelasyon niya na. Baka mamaya binubugbog ka na, stay ka pa rin. Huwag ganun. Girls, tandaan nyo, kapag pinagbuhatan kayo ng kamay, huwag kayong maniwala kapag nagsorry ang taong yon. Nagawa niya na ng una, so malaki ang tsansa na magawa niya pa ulit. Ang tanong, susugal ka pa ba? Madaming lalaki dyan, huwag kang maging tanga.
Yung personal opinion ko ay applicable lang yan sa mga taong nasa healthy relationship at nagsisimulang maligaw ng landas dahil nga sa tropa. Simple nga lang yan. Kung ayaw mo magloko, don't give time. Sana nasagot ko ang tanong mo at hindi pa nagdagdag ng mas marami pang tanong. Kung may tanong kayo gaya nito, please don't hesitate to ask. Pakilagay na lang dyan sa comment section at susubukan natin gawan ng content yan. Maraming maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.